Hello guys, so good morning Azentasker. Punta tayo sa account natin. Mag-resubscribe tayo para kumita pa yung earnings natin. Meron na tayong 1295 sa earnings. Paano nga ba mag-resubscribe? Mag-subscribe. Subscribe ulit tayo. Meron. Piliin natin yung 15 days para mabilis yung ano. Kunin natin from earnings. Tapos, invest amount. 1, 2. Yes. Okay. Successful na daw. Check natin sa history. Punta tayo subscription history. So, ngayon, 7370. Hindi ko pala napakita sa inyo. Before, it's only 6,000. Ito na siya. Ito yung pinakauna ko, 4,000. Nung July 13. Tapos, nag-subscribe ulit ako ng July 13, 5 p.m. Tapos, nung July 21, nag-subscribe ulit ako ng 1,170. Ito ay galing sa earnings ko. Itong 1170, wala na ako nilabas na pera. Nilabas ko lang na pera talaga, pinakapuhunan ko is 5,000. Yung 4,000 and 1,000. Tapos ito, nag-earn ulit ako ng 1,2, sinubscribe ko ulit siya. So itong 1170 and 1,2 is from my earnings. So ang kabuo, ang pera ko talaga na nilabas is 5,000 lang. So ayan. Antay lang ako ng maturity date sa 30. Bago mag 30 days itong ano. Itong una ko na-resubscribe. Ima-money back ko lang siya. Tapos isusubscribe ko ulit para kumita pa siya. So, ayun lang guys. Ganun lang kadali tignan natin sa ano. Check, check, check. Sorry. Na-back. Oh, see? 95 na lang. Kasi na-resubscribe ko na siya. Alam niyo kung bakit Sunday ako nag-subscribe? Kasi para makasali tayo sa raffle. Kasi Sunday to Saturday lang ang makakasama sa raffle. At kung meron kayong referral, so ayun, makakasama din kayo. Okay, that's it.